Hello guys, sa video na to pag-uusapan natin kung gaano ba kadelikado ang ubo sa mga baby na 6 months and below. Kaya naman sa mga mommies na may bagong baby, congratulations po. Ang goal po natin dyan ay mapanatiling healthy si baby hanggang 6 months old. So kung gusto niyo po ng mga ganitong content, mga pedia tips, parenting tips at gabay sa pag-aalaga kay baby, don't forget to like the video and subscribe to our channel, Dr. Pedia Mom. Una, bakit ko ba sinabi na delikado ang ubo sa mga babies na 6 months and below, lalong-lalo na sa mga newborn? Number 1, dahil kailangan maagapan agad yung ubo dahil hindi po silang marunong maglabas ng plema at syempre, hirap na hirap yung mga bata na mag-ubo. Kasi 'di ba kahit allergen lang ang dumapo sa kanila, kahit nasamid lang sila sa laway or sa gatas nila, talagang mahihirapan sila at mangingitim. Kasi immature pa talaga ang baga nila, or what I mean to say is, hindi pa fully developed. Unlike sa ating mga adult, kaya natin yung ubo. Unlike sa mga toddler, kaya din nila ang ubo. Kahit viral lang yan, kaya nilang, kayang-kaya po nilang labanan yan. Dahil lalo na yung immune system nila ay fully developed na rin. Ang mga babies, wala pa silang sapat na antibodies, wala pa silang sapat na panglaban sa bacterial infection, lalo na sa pulmonya. Kaya kapag inubo si baby na infant na 6 months and below, check up po talaga agad yan. Kaya yung mga mommies na nagtatanong sa akin sa online na ano ang dapat gawin kapag inuubo si baby, hindi nyo na dapat tinatanong yun sa online kasi nga dapat right away magpa-check up na. Kung ang problem ay budget para magpa-check up, meron naman po mga libreng konsulta. Yun po yun sa mga government hospital. Lagi ko pong sinasabi sa iyo yun kasi kahit ako, nagtatrabaho po ako sa government at marami nga pong pasyente na tuwang-tuwa ako kapag agad nagpapacheck up yung mga mommy na ano pa lang, a few days pa lang ay gusto na nila maagapan yung ubo ni baby sa mga less than 6 months old. Ang problem naman, kung malayo po yung health facility sa inyong lugar, meron po kayong siguradong health center sa inyo. At pwede nga ang barangay health worker po ninyo ang tututok sa bata. Masasabi po niya na kung kinakailangan ay dalhin na siya sa emergency room. Malalaman at malalaman naman nila yan. At least may nagtingin na healthcare worker po sa inyong baby kung wala pong doktor sa malapit sa inyo. Ngayon, para naman po sa may mga budget, magdali-dali po kayo magpatingin sa inyong mga pediatrician. Sa practice ko po, ang mga less than 6 months, lalo na yung mga newborn, Or mga 4 months below, ina-admit ko po agad yung mga batang may ubo, lalong-lalo na kung may kasamang hingal, lagnat. Pero kung ubo lang, tapos pag tinutukan ko, meron siyang plema talaga, binabase ko doon ito sa galing ni mami na mag-alaga. Kung nakikita kong nahihirapan siya, very anxious siya, hindi siya sigurado sa kanyang pagbibigay ng gamot, kung worrying-worry si mami at gusto niyang ma-admit, hiling po ni mami na ma-admit si baby, I will not hesitate to admit the patient. Pero naman, kung ang tingin po ni mami ay kayang-kaya niyang gamutin si baby sa bahay, tapos nasa 2-month-old na siya, I will give them a chance, 3 days na maggamot sa bahay. And dapat within 3 days, kailangan may improvement. So, malalaman naman ni mami yun eh. So, ang ina-advise ko, no, dito sa mga naging patient ko, sa mga nanonood, after 3 to 4 days, dapat gumagaling na yan. At kung gumagaling na yan, yun, pagpapatuloy lang niya ang gamot. Pero kung hindi, kailangan talaga matutukan yan sa hospital at kaya ina-advise ko silang ma-admit. Sa mga newborn naman na less than 1 month, sa mga days old pa lang, kailangan kapag talagang inuubo, hindi lang yung samid-samid, at malalaman nyo naman kung samid lang or ubo, mamaya magpapakita po ako ng video. So kapag talagang ubo siya na may plema, tapos madalas, and then hirap na hirap siya sa ubo niya, kailangan diretsong confinement na po yun. Dahil yung gamot, idadaan po natin sa swero. Wala po tayong over-the-counter drugs na pwedeng ibigay kay baby. Ang pausok, pwede. For the meantime, pwede. And then kapag naging okay na, ipa-admit nyo na po siya. Dahil talagang mataas po ang chance na pwedeng magkaroon ng malalang pulmonya ang newborn na inuubo. So, kaya naman, sa mga mommies po dyan na bagong panganak, please alagaan niyo po si baby hanggang 2 years old yan eh. Pag sa health, no, dahil kailangan iwasan natin siya sa ubo. Dahil ewan ko, ang lala na ng ubo ngayon. 1 to 2 days ka lang inuubo, na-expose ka lang bahagya, yung plema mo talaga ay <laughs> nasa baga na agad. Marami po akong kaso na ganyan ngayon. Pero ang good news naman dito ay gumagaling naman sila kapag nabibigyan ng gamot. So, huwag po kayong mag-worry ng malala. So, I think yun lang na sana nabigay ko po ang message ko sa inyo na kung bakit delikado po ang 6 months below sa mga babies na inuubo. Actually, kung ang tanong po ninyo ay sipon sa newborn, ay okay lang. Aagapan lang natin na hindi maging ubo yan. Paano? Ang favorite ko na pampatak, yung sodium chloride, nasal drops. Yun po ang pangpigil natin para maging ubo yun. Dahil ang nangyayari po kasi kapag sinisipon yun, no, lagi ko ina-explain sa inyo to, Pag sisipunin si baby na newborn, hindi naman sila marunong mag-blow. So, tutulungan natin sila by cleansing the nose and then suction. So, sa paraan na yon, maiiwasan natin na ubuhin si baby at masamid siya sa sarili niyang sipon. Kasi alalahanin nyo, yung sipon na yan, yung any secretions na pinoproduce natin, may kasamang bacteria yan. So, yun lang. Sana may natutunan po kayo sa video na to. Bago yan, bago ko tapusin, papakita ko po sa inyo yung ubo na samid at yung ubo na totoo na. So, there. Bye-bye!
Dito.